Papunta na tayo mga tropa sa pagdideliveran natin. Kasama ko nga pala ang pinakapoging si Avery James.
Ayos ka dyan?
Okay, nandito na tayo mga tropa sa pagdadala natin. Eto nga pala yung order niya, spicy at hindi.
Tata.
Ba't ka na reply?
Nag-reply ako ah.
Kanino? Wala ka reply sa akin, suntukin kita.
Sobrang ako isa. Akala ko dalawa ko na yung kapatid mo eh.
Ha?
Akala ko dalawa.
Ito nga pala yung in-order niya sa atin na dalawang bundle.
Ayun, pag iutang ako? Utangin mo ako? Wow! Kala ko pautangin mo ko eh. Ano sana ako eh. One, two, three, four. Bagong gawa yan?
Oo, gagawa ko lang. Ah, thank you sir.
Kailan mo ba nagawa? Kahapon lang din, hindi.
Kanina lang.
Hindi, gawa na sabi ko, ba't eh, hindi nagte-text na naman yung si Kuya.
Kanina lang ako naggawa.
Okay. Sakto naman pala yung text ko kahapon.
Ayun, kaya ano. Ah.
Kala ko may matagal ka na may gawa, hindi mo ako inaalok.
Eh, thank you.